Si Mamang, di ba? And now yung mom mo dito. Yun nga, wala siyang good morning towel. Pati this time, hindi ko na siya nababangga. Kasi sa Can't Buy Me Love, ilang beses ko ata siya <laughs> nabangga doon.
Sasampal mo lang si Matt eh. No?
Yes, isang beses lang.
Flowers, Flowers.
Isang beses lang.
Belle, mula pa rin kay Nika, what's the challenging part naman daw of playing Cha in the series?
Oh, kay Cha? Minsan, to be honest, medyo napipikon ako kay Cha.
Bakit?
Pag nagsushoot, pag nababasa ko yung script, kasi minsan, nagpapabudol talaga siya. So, minsan yun yung challenging part kasi sometimes, she's just blinded. But sometimes kasi, hindi talaga tayo aware na nabubudol na pala tayo, di ba? Eh ako naman kasi nakikita ko na yung life ni Cha when I read the script. So, I know what's gonna happen to her. But Cha, in the moment when we're shooting it, I don't know what's gonna happen in the future. So, napipikon ako sa kanya pag nagpapabudol siya. So, ayun yung challenging part siguro while playing her. Siguro, I wanna talk to Cha, sabihin ko sa kanya na, "Uy, mas maging careful ka naman." Pero syempre, matututo at matututo tayo lahat.
So the challenge is naiinis ka na, ba't ganito yung character ko nagpapabudol?
No, I love Cha. I love Cha. Naiinis lang ako pag nagpapabudol siya.
<laughs> Alright, thank you, Nika.